Magandang magandang araw ho sa inyong lahat mga kababayan. Ako si J D B, ang inyong abang lingkod. Okay, so pag-usapan natin ito. Pito sa sampung Pilipino handa hong ipagtanggol ang ating bayan mula ho sa mga dayuhang kalaban o mga kumakalaban po sa ating bansa. Kumakalaban sa ating interes. Ayan. Alright, so ayon ho ron sa isang survey, ito po yung balita. An overwhelming majority Filipino adults are willing to defend the nation in a conflict with, with foreign enemy, findings of a survey conducted po ng Octa Research. Okay, so alam niyo ho bang nakakagulat dito? Ito, puntahan na natin. Ito oh, kaya sabi ko, well, uh, ibalita ko to. Isama ko sa content natin ngayong umaga. Sabi rito, the survey noted, ayan, the survey noted that Davao Region and Caraga have the highest percentage of adult Filipinos. Nako. <laughs> Na ano ho, ha? Nahanda po sila na, na ipagtanggol ang ating bayan laban sa mga dayuhang kalaban. Imagine, dyan po sa lugar nila ha, ninety-six percent followed po, ito po sa Davao Region. And kasama na siyempre Davao City. Okay? And then ito pong uh, Soccsksargen, ninety-five percent po na mga na-survey nila dyan ay ako, willing po. Hindi lang po sila basta nga uh, gusto nilang ipaglaban, bagkus handa sila. Sa kanil, base sa kanilang kakayanan at kaalaman, handa sila na ipagtanggol ang ating bayan. So, bakit po tayo nagkakaroon ng mga ganyang klaseng positibong kaisipan? Bakit? Well, ang gumising po kasi sa mga Pilipino, ang gumising sa diwang makabansa ng mga Pilipino sa ating nasyonalismo, ito pong nangyayari po dyan sa West Philippine Sea, na meron tayong matinong presidente na kung saan hindi nagpapatinag sa banta ng China na matidisgrasya nila ang ating ekonomiya. Bagkus sa tulong ng ating Vice President. Sama na nga natin, kawawa naman. Pero ng totoo, ng kanyang uh, the best na tagapayo at ng mga economic managers, eh humahanap po ang ating presidente ng paraan. Paano kung sakaling disgrasyahin ng China ang ating ekonomiya dahil hindi natin sila napagbibigyan ayon sa kahilingan ng mga nagmamagaling na mga Pilipinong ipaubaya na lamang ang West Philippine Sea sa kanila. Di ba hinahanap ni B B M? Alternative. Kung ayaw nyo na mag-invest sa amin, get out of the kitchen. Di ba? Kasi meron na kaming nahanap. Kaya ho, yung content natin kanina, bakit bumabiyahe ang presidente? Para ho dito, hindi tayo patuloy na maging alipin ng takot na baka kumalas ang mga, mga tsekwang investor sa ating bansa.
Di ba? Kaya mainam na marami po tayong alternatives kaysa yung, uh, kukuya-kuya-koy tayo tiwala sa China. Eh tignan nyo naman, minana ni P B B M, baon tayo sa Chinese investments. Halos lahat na lamang, kulang na nga lang, pati itain natin. Eh, sorry sa kumakain. O, enjoy nyo na lang yan. Di ba? Kulang na lang, pati, da, pati iluha natin eh, made in China. Di ba? Tama po na, marami tayong alternatives at isunu-, isinusulong ang pagbubukas ng ating economic provision sa saligang batas para ho mas marami pa, more than what the Chinese could do dito sa Pilipinas sa mga investments nila na pinangho-hostage lang naman nila. Oh, tama lang naman yan. Ito pa, ah, tingnan nyo ha. seventy-seven percent of Filipino adults say they will fight for the country in the event of an external conflict. Across major areas, sixty percent daw ng adult Filipinos are willing to fight for the country with the highest percentage observed in Mindanao, eighty-four percent po. <laughs> At yung nga specific, yung dalawa kanina, di ba? Ah, Davao Region, ha? Bakit ho? Hindi po tumalab yung panakot nila dating Pangulong Duterte na inunuklear tayo. Hindi ho tumalab yung tirada nito nila ka Eric na pag nagalit ng China, gigirahin tayo, ayaw namin ng gulo. Kapayapaan, sabay yung mga chanters nila, kapayapaan. <laughs> Dapat kinanta na lang nila eh. Di ba? Dapat kinanta na lang nila yon. Oh, eto mga Filipino, handa po. Ang pinag-uusapan na lang natin dito eh, yung kalidad ng ating panglaban. Pero may magpo-provide naman yan at wag namang mangyaring dumating tayo sa ganun. Pero pinaka-importante ho, buhay na buhay ang pusong bayani ng mga Pilipino. Handang ipagtanggol ang ating bayan. Hindi katulad ng lilimang piraso na kailangan ba nating sundin ang kanilang kaduwagan, na takot baka magalit ang mga singkit, manliit ang kanilang paningin sa galit sa atin. Dahil si B B M eh, di ba? Eh, hindi sumasang-ayon sa kanilang mga pinagagagawa. Oh. Sa Visayas, sixty-two percent. Mindanao, eighty-four percent. Hello! Kamusta yung Mindanao Republic? Putragis. Alam niyo ako naniniwala sa survey na to, it is because na maganda yung figures na pabor po sa ating pinaglalaban na magpakabayani naman tayong mga Pilipino muli. Hindi yung puro na lamang po tayo sa cellphone, nagpapakabayani, puro na lang galing. Di ba? Puro na lang puri-puri sa nakaraang administrasyon. Magpakabayani tayo kahit man lamang po sa paninindigan dahil wala pa namang actual na labanan. Di ba? Magpakita, magparamdam. O ito totoo, nangyayari. O hindi ba't hina-, sinulong nila Mindanao Republic?
Eh kung ang mga tao pong ito'y pumapabor sa Mindanao Republic, hindi po eighty-four percent yan. Because the idea of Mindanao Republic, kaibigan ng China, enemy of none. But alipin ng China. <laughs> Di ba? So ito pa lang ho, sampal na, kotong pa sa kanila. Hmm. And then lowest percentage po, mga, mga dyan po sa Visayas, sabi sa survey. Hmm. And again, nako, congratulations po sa inyo, Mindanaoans. Salute. <laughs> For the good numbers, lalo na dito po sa Davao Region. Yan, and then dyan po sa Soccsksargen. No. Talaga hong, uh, masasabi natin na talagang this is a justification kung bakit hindi po nasakop ng mga Western invaders ang Mindanao Island. Diba? Oh my God. <laughs> Okay, siya, sige ho. Pasensya na po kayo. Hindi po ako makakapagbasa ng mga comments, ha. I need to go. Alam niyo naman po pagka ganitong araw. Okay, Ori uh, Gonzalez, thank you so much po, ma'am, sa inyong uh, pamasko. Okay, pagpalain po kayo ng Panginoong Diyos. Alright? Uh, sabi ni Naro, uh, ni Mar Maro two ni. Uh, para sa tanga dyan, isa sa mga reason bakit nagpapasok ng malalaking foreign investors dahil pag may mga F, may mga uh, direct foreign investments, hindi tayo basta-basta maaatake ng China dahil protektahan din nila ang investment nila. Correct! Yan po ang idea na binanggit doon sa Kongreso. Ah, doon sa presko nila. Oh, nito ni ano, nitong uh, Quezon First District Congressman, 'di ba? Oh, sinabi niya yan na, alam mo ang totoo, para isa sa mga solusyon diyan sa West Philippine Sea issue, mag mag magsaksak mag-ano tayo, mag maglagay tayo ng maraming mga na direct foreign investments dito sa Pilipinas. Bakit? Siyempre, pag nandito yung mga negosyo nila, yung mga interest nila, no choice sila kung hindi protektahan ang kanilang mga interest. 'Di ba? Tama naman. Oh. Okay? Oh, kayo kayo na magkwentuhan tungkol diyan sa ano, ha, kung sinong nakabuntis, loko kayo. Ako hindi ako naniniwala sa kwento ni Ninyo. Okay, sabi ni Neil Infante, Davao, palitan na ninyo mga namumuno sa inyo diyan. Ha? Di kayo aasenso, iilan lang, iilan silang umaasenso. Tama lang naman po yung palit-palit din naman pag may time. Hindi ho ba? Oh. Okay? So, pasensya na po ulit kayo, di makakabasa ng comments. Um, kailangan kong bumaba. <laughs> Okay, so thank you so much. And, uh, hey, Tinay, come here. Come on, let's, come on, join me. Come on, let's say goodbye. Come on, come here. Come here. Dali. Oh, they're waiting for you. Come here. Eto na si Tinay. Ah. Yung nga, akala ng iba nagtutur lang ang presidente. On the other side. On the other side. Okay.
I'm here.
<laughs> You're here.
Oh, what's that?
What's that?
I don't know. The construction workers, I guess. Okay, say hello to them.
Hello.
Okay. So, what are you doing? Why you're not sleeping? Hmm? It's daytime. Wala, lagot ka. The sunrise will going to melt you. Right? Are you a vampire? <laughs> Loko-loko 'to, eh. Sinabi ko sa kanya na bampira sila ni mommy niya kasi nagtataka siya bakit pagka-araw, eh, gising na gising sila. Alive na alive, nag-o-order ng, ah, what's your favorite food in McDonald's?
It's French fries.
French fries? <laughs> At saka ano ba yun yung isang in-order pa niya? Ala King, yun. At saka yung, ah, pepper steak, 'yan, in-order ni Tinay. Pagkagabi 'yan, pagka-araw ho, tulog na. <laughs> So, nagtataka siya, sabi niya minsan sa'kin, "Papa, why you're so active? It's daytime." Sabi ko, "Yeah, I have to be active during the daytime." Oh, kahit na inaantok ako bandang hapon. Hmm. Tapos sabi ko sa kanya, wala akong mapaliwanag, sabi ko, "You know you're a vampire and then the sun rays will going to melt you, so you have to stay inside the house. Eh, stay away from the sun rays." Naniwala. <laughs> Okay. Do you have, uh, pangil?
No.
Not yet? <chuckles> Uh, are you already flying? Like a vampire?
No.
Would you like to become a a manananggal or a wi- a witch with a broomstick?
No.
<laughs> Ay, ah, from Riri, thank you so much po sa pamasko.
Hey, this is a teddy bear.
Oh, there's a teddy bear. Alright.
That's my teddy bear.
Hey, Munting Tinig! Magandang magandang araw sa'yo. Yan, isa rin ho sa mga vlogger si Munting Tinig. Ay, kaibigan ni Mommy Peng. Okey. Alright, so thank you so much, ah. Ah, paalam po muna. Uy, magandang tanghali rin po sa inyo, ah, Max Ilarde.
Look, it's a table.
Okey, so bye, say bye-bye.
Bye-bye.
Give them a okey, one more time, big flying kiss.